Ang lalaking ito ay nakunan ng video sa kanilang lugar na nag-iikot at nagbebenta ng karne. Subalit ano ang iyong gagawin kapag malaman mo na ang kanyang panindang karne ay hindi pala karne ng hayop, kundi ito pala ay ang kanyang mismong asawa? Ating pag-usapan ang krimen na gumulat at naging trending sa bansa ng Indonesia. Katulad ng Pilipinas, ang buwan ng Mayo sa bansang Indonesia ay maalinsangan. Ngunit ang maalinsangang panahon ay lalong mag-iinit dahil sa isang kalunos-lunos na balita ang gugulantang sa buong bansa. May three, twenty twenty-four, araw ng Biyernes. Isang normal na umaga sa komunidad ng mga taga Kaimis Regency, isang probinsya sa Java, Indonesia. Katulad na ginagawa ng pangkaraniwang tao sa probinsya, ang mga tao ay abala sa pagsisimula ng kanilang mga araw. Maagang bumabangon ang karamihan para pumunta sa bukid na siyang pangunahing hanap buhay ng mga tao sa lugar. Ang mga estudyante ay maagang naghahanda para pumasok sa kanilang eskwelahan at ang ilan ay para pumasok sa kanilang mga trabaho. Samantala, isang boses ng lalaki ang maririnig sa di kalayuan at sinisigaw na inaalok ang kanyang paninda. Ang naturang lalaki ay kilala sa kanilang lugar na nagbebenta ng iba't ibang uri ng karne ng hayop sa kanilang palengke. Ngunit ang isang tahimik at pangkaraniwang araw ng mga tao ay mabubulabog dahil sa naturang lalaki. Nang ang isang residente ay dali-daling nagtungo sa bahay ni Yoyo na siyang nagsisilbing chief sa kanilang baryo. Hinihingal ito na nagsusumbong na kung maaari ay puntahan nito si Tarsum, ang lalaking nagbebenta ng karne, dahil napansin umano nito na parang wala na naman ito sa kanyang katinuan. Dali-daling pinuntahan naman ito ni Yoyo si Tarsum sa kanilang bahay at inakala na ito ay katulad pa rin ng dating problema o di kaya ay away mag-asawa. Subalit hindi pa nakarating si Yoyo sa kanyang bahay ay nakita niya sa daanan si Tarsum at may bitbit ito na isang plastic. Nang makita naman siya ni Tarsum ay agad nito na inalok si Yoyo ng kanyang binebentang karne. Habang maiging pinagmamasdan si Tarsum, may duda ito sa kanyang isipan na parang may mali sa mga galaw at kilos nito. Nang tanungin kung anong uri ng karne ang kanyang binebenta, ngumiti ito sa kanya at nagsabi, "Karne ito ni Yanti." Si Yanti ay ang kanyang asawa. Nang tinitigan ito ni Yoyo ay nagtaka at sabay tingin sa naturang plastic. Nang makita ang karne at dugo ay parang binuhusan ito ng malamig na tubig. Biglang bumilis ang tibok ng kanyang dibdib at kinutuba na parang karne nga ng tao ang kanyang nakita. Dahil sa tinding takot ang naramdaman kung kaya't gumaripas ito ng takbo patungo sa kanyang bahay. Kinuha ang motorsiklo, pinaandar at mabilis nitong pinatakbo patungo sa pinakamalapit na police station sa kanilang lugar. Pagdating sa presinto ay agad nitong ikinuwento sa mga otoridad ang nangyari.
Samantala, isang residente naman ang napadaan sa harap ng bahay ni Tarsum. Nakita niya ito sa labas ng kanyang bahay at may hinihiwa na kung ano. Binati nito si Tarsum at tinanong kung ano ang kanyang ginagawa. Subalit tuloy-tuloy lamang ito sa kanyang hinihiwa. Nang pinagmasdan niya itong mabuti, siya ay nagulat nang makita niya ang kamay ng tao. Sa gulat at takot ay napasigaw ito na humihingi ng tulong. Dito na naalarma ang mga kapitbahay at mga tao malapit sa lugar. Nang makita ng mga tao ang pangyayari, marami ang nagpanik at hindi alam ang kanilang gagawin. Ang ilan ay tumawag sa kapulisan at ang iba naman ay kumuha ng video gamit ang kanilang mga cellphone. Nang mapansin ni Tarsum na dumarami ang mga tao, kung kaya't hinila niya ang isang puting sako na may bakas ng mga dugo papalabas sa kanyang bahay. Tinangka ng mga tao na siya ay hulihin, subalit nahirapan ang mga ito sapagkat siya ay may hawak-hawak na kutsilyo na handang saksakin kung sino man ang may nais na lumapit. Nagkataon naman na may sundalo sa naturang lugar. Isang sundalo ang nagpagbuno kay Tarsum, kahit nahirapan ay matagumpay nitong naagaw ang kutsilyo at dito na siya pinagtulungang ginapos ng mga residente. Nang tingnan naman ng mga tao, ang laman ng sako ay tumambad sa kanila ang iba't ibang putol na parte ng katawan na kalaunan ay nakumpirma na bangkay nga ng kanyang asawa. Pagdating naman ng mga otoridad sa lugar ay dito na siya pinusasan at sinakay sa sasakyan. Habang nasa kulungan naman ay napansin ng mga kapulisan na naging paiba-iba ang ikinikilos ni Tarsum. May mga pagkakataon na hinawakan nito ang kanyang ulo at inuuntog sa pader. Palagi nitong tinatanong kung nasaan ang kanyang asawa habang umiiyak at nakapirme ang titig sa isang sulok. Na tila ba naalala nito ang kanyang ginawa, subalit parang hindi siya ang may kontrol sa kanyang sarili nang mangyari ang krimen. Ang suspect ay kinilala na si Tarsum Bindaspin, fifty-one years old, samantala ang biktima ay kanyang asawa na forty-two years old. Ang pagsasama ng mag-asawa ay nagbunga ng dalawang anak. Walang masyadong nalikom na personal na impormasyon tungkol sa mag-asawa. Ayon naman sa kanilang kapitbahay, sa simula ay mabait, masipag at tahimik ang naturang sospek. Mahilig din umano nitong batiin ang mga tao sa lugar, lalong-lalo na sa kanyang makakasalubong. Pag-aalaga ng mga kambing, tupa at pagsasaka ang kanyang naging hanap buhay. Kapag nasa wastong gulang na ang kanyang mga alaga ay kinakatay niya ito at binebenta ang karne sa kanilang palengke. Subalit nang dumating ang panahon na tumaas ang lahat ng mga bilihin, maging ang kanyang negosyo ay naapektuhan. Naging matumal ang kanyang customer, lumiit ang kanyang kita hanggang sa tuluyan na itong nalugi. Dahil dito, pinasok nito ang lahat ng maaaring pagkakitaan para lamang may pantustos at pambili ng pangunahing pangailangan ng kanyang pamilya. Dahil sa naging tradisyon ng kanilang lugar na ang lalaki ang kailangan maging provider ng pamilya, ngunit paano kung dumating ang panahon na kung saan ang provider ng pamilya ay hindi na sapat ang kinikita? Ang susunod nitong gawin ay maghahanap ng maaring mauutangan. Ang utang na nag-umpisa sa maliit ay unti-unting lumaki at hanggang umabot na ito sa sitwasyon na parang imposible na mabayaran para sa katulad ni Tarsum na walang regular na hanap buhay. Dahil dito, ang dating palabati at kalmadong si Tarsum ay naging mainitin ang ulo. Ayon sa kanilang kapitbahay, may mga pagkakataon na nag-aaway ang mag-asawa at kung minsan ay maririnig nila ang malakas na kalabog mula sa kanilang bahay. Ang dahilan, pera at ang napakalaking utang na hindi mabayaran dahil ginigipit na umano si Tarsum ng tao na kanyang pinagkakautangan. Napag-alaman, isang beses ay tinangka ni Tarsum na bawiin ang sarili nitong buhay. Ngunit agad naman itong napigilan nang humingi ng tulong ang kanyang asawa sa kanilang kapitbahay. Dahil dito, kinuwento naman ng asawa ni Tarsum sa kanyang pamilya na malaki ang pinagbago nito. Sa pag-aalala ng kanyang pamilya na maaring naapektuhan na pati ang kanyang pag-iisip, kung kaya't lumapit sila sa L G U ng kanilang lugar. Nang pumunta ang mga L G U sa kanilang lugar para suriin ito, ang resulta ay normal, kung kaya't niresetahan lamang ito ng gamot na pampakalma. Subalit walang kaalam-alam ang kanyang pamilya na mayroon na palang namumuo na napakalaking problema na parang bulkan na naghihintay lamang kung kailan ito sasabog, dahil ang araw na iyon ay magaganap noong May three, twenty twenty-four ng umaga. Nang magpaalam si Yanti kay Tarsum na pupunta sa moske para magdasal kasama ang iba pang kababaihan sa kanilang lugar. Nang handa na itong umalis, bago pa ito makalabas sa kanilang bahay, walang ano-ano hinampas ng paulit-ulit ni Tarsum ang kanyang asawa sa ulo ng matigas na kahoy. Dahil sa lakas at sunod-sunod na pagkampas nito kung kaya't agad itong nawala ng buhay. Subalit hindi pa pala ito tapos dahil kinuha pa nito ang kutsilyo at sinimula na pagputol-putulin ang bangkay ng kanyang asawa. Maswerte naman na nasa eskwelahan ang kanilang dalawang anak nang mangyari ang karumal-dumal na krimen. Dahil dito ay nahaharap si Tarsum sa kaso na may parusang kamatayan. Ang kwento ng mga residente sa kanilang lugar at testimonya ng mga kapulisan kung kaya't iminungkahi ng abogado ni Tarsum na patingnan ito sa isang espesyalista. Matapos maisagawa ang masusing pag-aaral ay lumabas ang resulta na mayroon itong serious mental disorder. Dahil sa kanyang kondisyon kung kaya't hindi siya naging liable sa nagawa nitong krimen. Noong September four, twenty twenty-four, ay pinasok ng mga otoridad si Tarsum sa Marzuki Mental Hospital. Nang maging maganda ang kanyang kondisyon, inilipat naman siya sa Sentra Palamarta Sukabumi Rehabilitation para makapag-umpisa ng panibagong buhay. Kung kayo ang tatanungin mga kaibigan, si Tarsum ba ay suspect o isa lamang biktima at resulta ng kahirapan at hindi maayos na sistema ng gobyerno sa isang bansa na may kakulangan ng mga espesyalista upang higit na maunawaan ang mga taong nakakaranas ng mental health problem? Sana ay mag-iwan sa atin ito ng isang aral na hindi maaring baliwalain ang mga tao, lalong-lalo na ang ating pamilya na nakakaranas ng sakit na ito. Sapagkat kung minsan, ang mga taong mas may higit na pangangailangan, sila pa yung mga taong hindi marunong humingi ng tulong.